Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
Another weekend, another getaway. <laughs> So ayan, nag-start tayong mag-travel. This is around 3 in the morning. Galing kami sa bahay.
Good morning! Good morning, good morning. So, nandito tayo sa daan. <laughs> And I just wanna show it's the...
Yan, more salita. Nakalimutan ko. Wala nga pala akong mic.
Nasa McDo nga pala tayo.
Nice.
Yan, so nag-stop over muna kami dito sa McDo. And then, sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, naabutan na kami ng sikat ng araw sa daan. And ayan yung mga bulubundukin on the side. Do you have any idea saan tayo papunta?
Nope.
Don't worry, I got you. Yan yung pinakaayaw na phrase na maririnig ni Dad sa akin. <laughs> Since nasa southern part na rin lang naman tayo ng Luzon, naisipan namin i-push pa a little bit further to the south. Kaya ayan, inabutan na kami ng liwanag sa daan until narating namin tong isang resort called La Cereza. Dahil pet-friendly tong resort na to, naisipan namin isama si Salty. Yan, siya yung ating pambungad na video guest. And una namin ginawa, so after naming masettle in dun sa aming hut or kubo, punta na kagad tayo dun sa beach.
Awesome!
In fair, maraming pagpipilian dito. Meron din sila nitong parang campers hut. Tapos ito yung sa amin, yung standard na hut na para na siyang bahay. Kasi meron ng chair, may table. Ayan.
わかりました。
Day tour nga lang pala kami dito mga guys. So, walang masyadong mga tao nung pumunta kami. And then, ayan, it was early in the morning. This is like mga 7. And then, I just thought of taking a video kung gaano ka-calm and peaceful yung beach. Ito, turn naman ni Cordy na ipasyal si Salty. So, ako, more habol sa kanila. Yan, si Daddy ang nag-aya kay Salty na mag-dip sa water. And sa susunod na eksena, makikita niyo yung facial expression ni Salty.
Ayan, nakaligo na si Salty dito and mukhang hindi siya masyadong happy. Yan, pero kahit ganon, ayun o, bait pa rin ang mukha niya, hindi yan nangaaway. Turn ko naman magpakitang gilas. So, inattempt ko ditong mag-snorkel. Kaso nga lang, <laughs> nalulunod ako.
Ginagawa mo.
Maluwag na sa mukha ko yung snorkeling goggles. Kaya tinigil ko na lang yung kalokohan. <laughs> Tapos sabi ko kay Dad, ayoko na, mukhang madadali ako dito. <laughs> Yan, so photo op na. May mga kanya-kanya kaming pose. And syempre, ang aming family picture with Cholty.
3 hours later.
Yan, so nagutuman na kami and naisip namin pumunta dito sa isang nearby restaurant. Syempre, kunin ko ng picture ang aking hubby-dubby. Well, actually video. Syempre, may video din si Cordy. Ayan, so umorder kami sa sinigang. Ito yung kanilang pansit. Balik natin sa sinigang. Hindi ko kasi nakuha ng video agad. May umextra pang langaw. <laughs> And kumuha rin kami ng halo-halo.
Siyempre, every time i-flex ang food, anong next na gagawin? The farm!
At ang judgment ay thumbs up! May part nga pala dito sa restaurant na to na meron siyang pathway papunta dun sa isang parang garden nila to eh. Kaso nga lang, since summer nga ngayon, medyo hindi masyado maganda tingnan yung surroundings. Pero yung hagdan, paakyat dun sa kung saan overlooking siya dun sa farm nila. Yun, ayan, very ano naman siya, Instagrammable. Kaya vinidyohan pa rin natin mga ka-travel buddies. Ayan, i-fast forward natin konti and then paglingon natin, ayan na yung farm. Wala masyadong tanim kasi nga mainit yung panahon. So, mag-ano na lang tayo, photo op. Yan, pagkatapos ng konting photo op, uwian na guys. Kaya, eto, on the road na ulit kami. And
That's it mga ka-travel buddies. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!